Balik muli sa ating YouTube channel. Hindi na nga nakaligtas sa mata ng mga fans at mga nagmamahal kay Kate Namindang ang kalokohang ginawa nitong si Christian Merck Gray. Noon pa man ay nagkagusto na pala itong si Merck kay Pam na makikita sa mga reaksyon niya sa picture na ina-upload ni Pam Esguerra. At syempre, may pa-couple bracelet din ang dalawa. Screenshot ito mula sa blog ni Pam. Pansinin niyo ang daan nila sa nasabing vlog. Parehong-pareho sa daan na pinakita ni Christian Merck Gray sa kanyang video na in-upload sa Facebook. At ayon nga kay Kayfee Namindang, pag-aari niya ang kotseng ito kung saan may picture si Pam Esguerra. Naka-turned off na ang comment section ng mga picture na in-upload ni Pam. Maging ang kanyang mga shared post ay dinilit niya. Ngunit tila ba masaya ang gising niya ngayong araw. Ito ang kanyang My Day.
Good morning! Good morning. Sit up, yarn.
Kaya na ang bahalang humusga, mga kabiral.